So welcome sa video ng Mojo Shop, no? So mapansin po natin maraming tape yung ating yung dito sa coil, yung high tension wire, no? Bali, kaya nagkaroon to ng ganitong tape kasi pag nag-ulan-ulan or umulan, nabasa or nagcarwash, nabasa yung ating part na to, no, eh, ayaw na mag-start yung motor. So papakita ko sa inyo kung ano ang naging sanhi o naging suliranin ng ganung pangyayari ng ating motorsiklo, ano. So ito guys, no, bali pag ang inyong motorsiklo ay pag nabasa ng ulan o nagkarwas kayo, no, namamatay ang makina. Bunutin nyo tong socket na to ng spark plug, no. May screw po yan, no, naka-screw. Hindi nyo basta-basta bubunot ng biglaan na gano'n. So yan, may screw. Ayan, no. Ayan, may rosca siya. Tapos may mga pagkakataon kasi na naglo-loose contact to rito. Ayan, mapapansin nyo may wire, no? Putulan nyo. Tapos saka nyo i-pasok ulit, no? Ganyan lang yan. Kasi may mga pagkakataon na yan naglo-loose contact kasi syempre kung matagal ng ano hindi nababawasan yan. So naglo-loose contact yan. Tapos pag pinasok ng tubig, syempre nagkakaroon siya ng asin-asin, no? Ayan. Pagkatapos niyan, i-check nyo rin yung dulo na to kasi may spring yan eh, no? So i-double check yung ano. Kapag ito isinuksok nyo sa spark plug na maluwag na, no? Ayan, kaya ito masikip pa, oh. Pag yan sinuksok nyo na maluwag na, eh palitan nyo na. Kasi hindi na siya nagko-contact ng maayos, no? Tapos yung cap na to, napaka-importante po nito. Kasi pag ito inagusan ng ulan dito or ng tubig ulan or ng car wash na, nag-car wash kayo, no? Pumapasok po yan doon, kaya nagkakaroon ng asin-asin yung ating point of contact ng spark plug. So double check. Tapos ito, meron tong takip, no? Ayan yung takip. Dito sumasahod yung tubig, ano, tapos pumapasok doon sa spark plug natin. Ayan, nakaganyan yung forma, no. So mapapansin nyo, ayan, no, nakabuka.
Nakabuka. Ayun. Kaya yan, pag pinasok ng tubig yan, ay naglo-lose contact. So, make sure na nakaseal dyan. So, lagyan nyo electrical tape. So, yan yung mga pagkakataon kung bakit ang ating motorsiklo ay pag nabasa ng tubig, eh, tirik. Okay? So, ayan, oh, kita yung luwag. Oh. Okay? So, follow me in my Facebook account para sa mga kapaki-pakinabang na video about motorcycle. Keep safe!